Ayan, kwentuhan tayo habang, yun nga, nag-aalmusal ako. Meron akong gustong sabihin na naisip ko, nung bata pa ako, sabi ko, gusto kong gumanda yung buhay ko, gusto kong mapaganda yung buhay ko. Kaya naman nung kauna-unahan na nag-abroad ako, nagtrabaho ako sa Korea nga, natikman ko lahat ng mga gusto kong tikman sa buhay. Binili ko lahat ng gusto kong bilhin sa buhay. As in, nagbuhay ako na parang hindi ko naiisip yung future. Yun. Hindi ko naisip na 2 taon lang ako dun sa Korea. Well, pwede pa rin namang mag-extend kung gugustuhin mo. Yun. Yun nga lang, hindi ko naisip na hindi habang panahon ako ay nagtatrabaho sa ibang bansa, kumbaga. So, anong nangyari, tatrabaho ako na ang sinasahod ko is halos ubos kung ubos. Wala talaga akong naging savings. Meron man akong naging savings pero laging, sabi ko nga, lumalampas uli, lumalabas uli. Kumbaga, ipapasok mo lang, ilalabas ko lang, o ilalabas ko uli. As in, ubos. Yung hindi ako nag-iisip ng, yung wala akong financial fund, emergency fund, yung mga ganyan. Kaya pag nasayran ako at wala ng trabaho, nag-lockdown halimbawa, wala din akong panggastos, wala din akong pera. Hindi ko naiisip yon. So ngayon naman na napaganda ko ng buhay ko at maayos na talaga yung buhay ko, may pera na ako, may magandang trabaho, may maganda na rin kita, may maganda na rin ano, yun nga, may savings na rin. Hindi na ako kagaya ng dati na gastos kung gastos. Hindi na ako kagaya ng dati na ubusin ko yung sahod ko, yung wala nang kinabukasan. Nabibili ko pa rin naman lahat ng gusto kong bilhin, natitikman ko pa rin lahat ng gusto kong bilhin, napupuntahan ko lahat ng mga lugar na gusto kong puntahan ngayon, and naibigay ko rin yung mga, kung ano man yung mga emergency na pangangailangan naming mag-ina, naibigay ko yun sa aming mag-ina. Pero hindi na ako kagaya ng dati. Kumbaga nagmamature tayo. Natututo tayo sa buhay, natututo tayo na mag-ipon. Hindi na ako kagaya ng dati na gagastusin ko lahat ng sahod ko. Tapos, wala pang 15 days, wala na akong sasandalan, wala na akong pagkukuhaan ng aking panggastos. So, yun ang natutunan ko sa buhay. So, yun ang masasabi ko na naitulong ng siguro pangingibang bansa and siguro yung nakikita ko sa paligid ko. Natuto ako mula sa mga taong nakasalamuha ko, yun. And natuto rin ako in my own experience. Kaya pag lumalaki tayo talaga, pag umiidad tayo, nagmamature yung utak natin. May pera na tayo, hindi na tayo, ako, nagkapera na ako ngayon, hindi na ako kagaya ng dati na ubos kung ubos. Ngayon naman ang iniisip ko is, Kabaliktaran na ng dati. Ayoko nang mawalan, ayoko nang masairan dahil takot ako na pag ako nasairan, wala akong masasandalan, wala akong maipapangsuporta sa aming mag-ina. Yun na ang aking kinakatakot ko ngayon. Hindi kagaya dati na hindi na ako natatakot noon, may pera ako, pero pagkatapos ng wala pang 15 days, hindi ko na alam kung saan ko kukunin ang aming paggastos. So yun ang dating kinakatakot ko at dating iniisip ko. Ngayon, yun na. Naging wise na ako ngayon. So yun lang. Yun ang gusto kong sabihin. Na habang tayo ay nagmamatured, at yun nga, kung tayo ng ibang bansa, natututo tayo. Kaya, kung gusto mo ring matuto, well, meron mga tao na hindi natututo kahit nag-ibang bansa sila, hindi pa rin natuto sa buhay. Na akala nila is habang buhay na silang nasa abroad, hindi ganun. Uuwi pa rin kayo kung, lalo na sa mga OFW, uuwi pa rin kayo ng Pilipinas kasi hindi naman kayo citizen dun sa lugar na yun. Kumbaga, temporary lang kayo. So, uuwi pa rin kayo. Wala kayong choice kundi umuwi pa rin ng Pilipinas. Kaya, sa mga OFW, mag-save kayo ng pera ninyo. Kasi, sabi ko sa inyo, yan yung makakatulong sa inyo sa pagdating ng panahon pag kayo tumigil na sa pagtatrabaho. Yan. Hindi habang panahon ay nasa abroad kayo, hindi habang panahon ay nagtatrabaho kayo. And then, kahit umuwi na kayo ng Pilipinas, hindi rin habang panahon is, well, nagtatrabaho kayo. Well, sa ibang tao is habang panahon na nagtatrabaho sila. Maiiwasan yan. Maiiwasan yan na hindi habang panahon ay magtrabaho kayo kung maihanda nyo yung buhay nyo. Pwede pa rin naman kayo na umuwi ng Pilipinas na, yun nga, mag-business. Magtatrabaho pa rin kayo. Pero in a way na in your own time, in your own, ang tawag dito, yung wala kang under, yung hindi ka under ng ibang tao, hindi ka under ng, yung wala kang boss, ikaw yung boss. So yun, ma-handle mo yung lahat. Pero kailangan maging wise ka sa pag-iipon ng pera kasi kailangan mo pa rin mag-ipon ng pera kasi pagdating ng panahon, darating pa rin yung panahon na talagang hihinto ka na sa pagtatrabaho. As in, yung completely nasa bahay ka na lang at hindi mo na kailangan kahit mag-business. Yun. Well, kung kaya pa rin naman ng katawan mo is walang problema. Kaso pag dumating na yung panahon na hindi na kaya ng katawan mo and hindi na rin kaya ng kaisipan mo siguro, depende talaga yun sa pangangatawan ng isang tao eh. Pero pag kaya mo pa rin, go pa rin. Pero kung hindi, is kakailanganin mo pa rin ng pera pagdating ng panahon na ikaw ay tumigil na sa pagtatrabaho. Kasi yung mga gastusin mo, yung mga pangangailangan mo is nandyan pa rin, hindi yan mawawala. Nandyan pa rin yung, halimbawa, lalo na kung may maintenance ka, Diyos ko, kailangan ng maintenance sa mga taong may maintenance. Kung ano man yung klaseng sakit, yung hypertension, or acid reflux, or kung ano man, yung mga madadali lang naman yung mga ganyan, pero paano kung malalala, di ba? So, yun ang kailangan paghandaan. Hindi dahil sa hindi mo madadala yung kayamanan pagdating ng panahon, pero malaki maitutulong yan habang kayo ay nabubuhay, habang tayo ay nabubuhay. So, yun lang po ang aking advice for today. Bye.